2025, this year, Mr. P Mr. Chairman, 1.377 billion pesos a day budget, a day budget, DPWH alone. In the NEP for this coming 2026, in the NEP, 1.08 billion pesos a day again, in the DPWH alone, Mr. Mr. Chairman. Can we play this uh, video, please? Management, national government and budget. Ngayong taon po, 2024, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa DPWH alone. Dito po sa flood management, nasa 1.35 billion kada araw. Meron po ang DENR, meron din po ang MMDA, meron din po ang Pag-asa, meron din po ang Climate Change Commission. Aabutin po ito ng 1. 2.44 billion kada araw. Hindi na po band-aid solution ang ating kailangan.